Malaki ang naging ambag ng Renaissance sa atin lalo na sa panahon ngayon. Kabilang na dito ang mga imbensyon na patuloy pa rin nating nagagamit sa kasalukuyan. Subalit alam niyo ba na malaki ang bahaging ginampanan ng mga kababaihan tungo sa matagumpay nating pamumuhay ngayon?
Veronica Franco, isa sa mga pinakasikat na kababaihan sa Renaissance period. Siya ay pinanganak noong 1546 sa Venice at manunulat at sopistikadong courtesan. Taong 1575 nang mailathala ang kanyang unang koleksyon ng mga tula na tinawag na Terze Rime at taong 1580 naman ay ilathala ang kanyang pangalawang akdang pamitikan na Lettere Familiari a Diverse. Si Veronica Franco ay nalista bilang isa sa mga pangunahing courtesan ng Venice sa Catalogo di tutte le principali e più onorate courtigiane di Venezia na nailathala noong 1565. Siya ay namatay sa edad na 45 noong 1591.
Giulia Colonna, siya ay ipinanganak noong Abril 1492 sa Marino, Papal Italy. Isa sa mga pinakasikat na kababaihan sa Renaissance period. Kilala siya sa mga paggawa ng tula at mga libro. Isa na dito ang tungkol sa kanyang asawa. Nagsulat din siya ng mga tula noong Renaissance na tungkol sa relihiyon. Siya ay pumanaw noong 1547.
Laura Cereta, babaeng humanista. Ipinanganak noong 1469 sa Brescia. Pinakaunang proto-feminist voice sa Italy dahil sa kanyang mga epistolary critiques ng misogyny, kawalan ng akses ng kababaihan sa edukasyon, gayon din ang kanyang pagtatanggol sa talino ng babae at mga interogasyon sa kasal. Siya ay pinadala ng kanyang ama sa kumbento sa edad na 7, at doon ay itinalaga niya ang kanyang buhay sa mga gawaing intelektual. Natutunan niya ang mga prinsipyo sa relihiyon, pagbabasa at pagsusulat ng Latin. Taong 1488 nang ilathala niya ang kanyang autobiographical na Epistolae Familiaris.
Isotta Nogarola, itinaguriang kauna-unahang Renaissance humanist sa bansang Italy. Isang manunulat, siya ay nagpatuloy sa kanyang mga ginagawa tulad ng pagsusulat ng sacred writings.
Sa kanyang pinakasikat na gawa ay ang dialogo na may biography ni St. Jerome.
Isabella d'Este, ipinanganak noong 1474. Siya ay ipinakasal kay Francesco Gonzaga at naging Marchioness ng Mantua. Si Isabella d'Este ay Marchioness ng Mantua at isa sa mga nangungunang kababaihan ng Italian Renaissance. Bilang isang pangunahing cultural at political na figura, siya ay isang patron ng sining pati na rin ang isang pinuno ng fashion na ang makabagong estilo ng pananamit ay kinopya ng mga kababaihan sa buong Italya at sa korte ng Pransya.
Anguissola. Siya ay ipinanganak noong 1532 sa Cremona, Italy. Isang Italian Renaissance painter, naging opisyal na pintor ang korte sa hari na si Philip II. Ang kaniyang pinakatatangi at kaakit-akit na mga larawan ng kaniyang sarili at ang kanyang pamilya na kanyang itinatag bago siya lumipat sa korte sa Espanya. Siya ay nakasabi bilang isa sa una at pinakamatagumpay sa kauna-unahang babaeng pintor ng korte. Pintor ng
Malaki ang bahaging ginampanan ng mga kababaihan noong panahon ng Renaissance tungo sa maunlad at matagumpay nating pamumuhay ngayon. Sila Laura Cereta, Isotta Nogarola, Veronica Franco, Isabella d'Este, Vittoria Colonna, at Sofonisba Anguissola ay iilan lamang sa mga kababaihan na nagpalampas ng kanilang kakayahan sa iba't ibang larangan noong panahon ng Renaissance. Ang kanilang mga kontribusyon ay nakatulong sa atin na lumawak ang ating kaalaman at mapadali ang ating pamumuhay.